Hep, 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 hep. Girl, hindi ko lubos akalain na isang tulad mo lang ang ipagpalit sa akin. Kaya pala niya ako iniiwan, hiniwalayan, nilayuan ng dahil sa'yo, girl. Pero hindi ako nalulungkot sa ganun, girl. Dahil nakuha mo nga yung ulit yung boyfriend mo, yung kinakasama mo na mahal mo ng lalaki. Dahil sa panggagayuma mo, girl, nakuha mo lang siya dahil nag, gumagamit ka ng love spell, o kaya lumay, o kaya gayuma. Kaya, until now, masaya pa rin ako, girl, girl, girl. Dahil ako pa rin ang kanyang hinahanap-hanap. Ako pa rin ang kanyang minamahal. In short, he still love me, girl. Ako pa rin ang mahal niya, ang laging nasa isip niya at hindi ikaw yun, girl. Kahit pinagpalit man niya ako sa iyo, kahit nawala man yung boyfriend ko nang dahil sa iyo, girl, I'm not loser here, girl. You're loser. Dahil nakuha mo lang siya sa lumay gayuma love spell. Pero kung hindi mo siya ginamitan ng ganon, eh hanggang ngayon kami pa sana ng boyfriend ko, girl. Hindi sana kayo nagsasama kayo, girl. Hindi sana naging kayo. Pero okay lang yun, girl, dahil hanggang ngayon ako pa rin kanyang nasa isip at laman at tinitibok na puso niya at hindi ikaw, girl. Kaya yung panggagayuma mo, love spell mo or kaya lumay, wala pa rin, wala pa rin yung effect, girl, dahil ang tunay na pagmamahal, kahit gay- gamitin mo pa yan ng gayuma, lumay or love spell, wala pa rin makahigit sa tunay at wagas ng pag-ibig, girl.